Magandang araw, mga bata! Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na #PharmaShevyKnows. Ngayong araw, ang bidang multivitamins ay Propan with Iron. Ikaw ba'y walang ganang kumain at laging tinutukso dahil sa payat na pangangatawan? Ito ang supplement na para sa'yo, Propan with Iron. Ating sasagutin sa video na ito ang mga sumusunod. Una, ano-ano ang mga laman na active ingredients ng Propan with Iron? Pangalawa, ano ang mga health benefits ng bawat active ingredients ng Propan with Iron? Pangatlo, bakit nga ba hindi dapat tuloy-tuloy o hindi dapat pangmatagalan ang pag-inom ng Propan with Iron? At ano nga ba ang nakababahalang side effects nito? Pang-apat, sino-sino ang pwedeng uminom ng Propan with Iron? At panglima, paano ang tamang pag-inom ng Propan with Iron? Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me, Simply Shevy. Ang Propan with Iron ay isang sikat na multivitamins bilang isang appetite stimulant o pampaganang kumain. Ito ay isang prescription multivitamins, meaning kailangan sana ng reseta ng doktor bago ito mabili. Ngunit dahil nasa Pilipinas tayo, ang nangyayari sa community ay nabibili ito kahit walang reseta. May mga nakababahalang side effects ang Propan with Iron, kung kaya napabilang ito sa prescription multivitamins. Ang mga side effects na ito ay aking i-discuss maya-maya lamang. Ang Propan with Iron ay pwedeng inumin ng mga adult na babae at lalaki. Pwede ding uminom ang mga teenagers o ang mga 13 years old pataas. May kaukulang Propan syrup sa mga batang 12 years old and below. Ang mga babaeng buntis at mga nanay na nagpapadede ay hindi dapat uminom ng Propan with Iron. Walang further study sa epekto at safety ng Propan with Iron sa fetus kung kaya hindi ito dapat inumin ng mga babaeng buntis. Samantala, ang buclizine content ng Propan with Iron ay maaaring masama sa gatas ng ina. Kaya, bawal din itong ipainom sa mga nanay na nagpapadede. Ang Propan with Iron ay naglalaman ng 7 active ingredients na mga 25 mg buclizine hydrochloride, 10 mg vitamin B1, 1 mg vitamin B2, 5 mg vitamin B6, 5 micrograms vitamin B12, 10 mg nicotinamide, at 80 mg ferrous sulfate o iron. Ating iisa-isahin ang mga health benefits ng mga active ingredients na ito. Una, buclizine hydrochloride. Ang buclizine hydrochloride ang rason sa pampaganang kumain na epekto ng Propan with Iron. Walang further study kung paano napapaganang kumain ng buclizine hydrochloride ang mga taong umiinom nito. Pero, proven ito na pampaganang kumain at napabilang sa drug classification na appetite stimulant. Bukod sa epekto nitong pampagana, ang buclizine hydrochloride ay isa ding piperazine derivative antihistamine, meaning isa din itong anti-vertigo o gamot laban sa pagkahilo, anti-emetic o gamot upang maibsan ang pagsusuka, at isa ding gamot sa motion sickness o pwedeng inumin 30 minutes bago bumiyahe upang maiwasan ang biyahilo. Dahil sa isa itong antihistamine, mararanasan ang side effect na pagkaantok habang umiinom ng Propan with Iron. Kaya, sa mga driver o mga taong nagtatrabaho na kailangan ng alertness, inumin ito bago matulog at huwag sa mga oras na kailangan mong magtrabaho. Mayroong nakababahalang side effect ang tuloy-tuloy na pag-inom ng buclizine hydrochloride at mga gamot na may content nito. Sa mga adults, ang tuloy-tuloy na pag-inom ng mga gamot na may lamang buclizine hydrochloride tulad ng Propan with Iron ay magdudulot ng pagbaba ng mental alertness at impairment ng cognitive function. Meaning, bumababa ang mental focus o nahihirapang mag-catch up at mag-focus kaya mauobserbahan ang pagpurol ng utak. Sa mga bata, ang tuloy-tuloy na pag-inom ng mga gamot na may lamang buclizine hydrochloride tulad ng Propan with Iron ay magre-resulta sa excitation o pagdanas ng pagkairita o sobra-sobrang energy sa pag-react sa mga bagay-bagay o stimulus. Sa mga matatanda naman o mga taong 60 years old pataas, magdudulot ito ng pagkahilo, pagkaantok at pagbaba ng blood pressure. Upang maiwasan ang mga nakababahalang side effects ng tuloy-tuloy na pag-inom ng Propan with Iron, ginawa itong prescription multivitamins. Ngunit, dahil nabibili ito kahit walang reseta, ito ang tulong na gabay upang maiwasan ang mga side effects na ito. Huwag tuloy-tuloy ang pag-inom ng Propan with Iron. Maaari itong inumin ng salitan. For example, 2 linggong tuloy-tuloy ang pag-inom. Pagkatapos ay tumigil muna sa pag-inom ng 2 linggo. Tapos balik na naman ng 2 linggong tuloy-tuloy ang pag-inom. Ito pa ang ilan sa mga health benefits ng iba pang active ingredients ng Propan with Iron. Ang mga B vitamins ay tumutulong sa pag-convert ng pagkain into energy. Kaya, more energy habang umiinom ng Propan with Iron.
Ang vitamin B6, vitamin B12 at iron naman ay may epekto din sa pagbuo ng white blood cell, red blood cell at hemoglobin ng dugo. Kaya, tulong ito upang mapanatiling malusog ang dugo at maiwasan ang anemia. Sa kabuuan, ang epekto ng Propan with Iron ay pampagana itong kumain sa tulong ng buclizine hydrochloride. Pampataas ito ng energy at pampalakas ng katawan sa tulong ng B vitamins. At pampalusog ng dugo at pang-iwas sa anemia sa tulong ng ferrous sulfate o iron. Dahil ang Propan with Iron ay naglalaman ng iron, mararanasan ang side effect na pag-itim ng pupo. Ito ay hindi nakababahalang side effects ng iron. Ang tamang pag-inom ng Propan with Iron ay, kung ikaw ay isang adult at teenager na 13 years old and above, uminom ng isang kapsul bawat araw, preferably sa hapon o gabi. Tulad nga ng aking nabanggit kanina lamang, nakakaantok ang Propan with Iron. Kaya, mas mainam na inumin ito ng hapon o gabi. Kung reseta naman ng doktor na 2 times a day ang pag-inom, pwede itong inumin ng umaga at gabi. Ang Propan with Iron ay mabibili sa iba't ibang leading drugstore nationwide sa halagang 33 pesos.
Mahalagang paalala!
Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw, mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutang isubscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!